Uh, at dito tayo ngayon sa bayan ng Bayambang. Um, huling araw ng um, uh, yung uh, fiesta kung tawagin. Napakaganda po. So ayan, ang ganda ng views lalo na sa gabi. Yung ilaw, napakarami. Iikot lang tayo sandali mga kapatid. At uh, ipapasyal ko kayo dito sa uh, bayan ng Bayambang. Ayan o, Royal Ball. Mayroon tayo ng dito ng Jollibee. Uh, ang dami rito uh, naka-standby na mga nagpapalipas ng uh, oras. Ayan po. Ayan ang simbolo yung uh, ng aming bayan. Parang ano na ito, uh, balita ko magiging syudad ang bayan ng Bayambang. It's a candidate to become a city. So, uh, ayan, maraming tao. Uh, dito ako lagi kumakain sa Jollibee para magpalamig, at saka bumili rin ng pagkain. Tapos dito, marami ring uh, nagtitinda ng uh, mga kakanin. Ayan, oh, may ang ganda. Uh, tingin ako rito, baka may mabili ako. Malapit, malapit ito sa munisipyo. <clears throat> Ano ko po, line up dito. Oh. So,
Ano to, large? Ano to?
shawarma. Wow, ang daming pagkain dito. Parang uh, gusto ko yung shawarma, kaso line up naman. Hindi naman tayo pagtatagal dito. Uh, ang oras ngayon nga pala ay dito ay alas uh, magte-ten na ng gabi. Gusto ko yung shawarma kaso line up. Ay, maghahanap ako ng balot.
Ay ano, doon na lang ako sa kabila bibili ng balot. Uh, sumaglit lang kami dito sa bayan. So bali uh, five kilometers away kami sa bayan. Ayan, dito ako. Ayan, suot ko pa yung aking mga ganito. So, maghahanap ako ng balot. Nag-ano lang kami, uh, nag-tricycle lang kami na papunta rito. At uh, babalik na kami. At least naipasyal ko na kayo dito sa aming bayan. Balik tayo uli rito. Ayan o, Royal Mall ng Bayambang. So maghahanap tayo ng balot. Babalik na ako doon sa ano. Ito yung aking uh, pamangkin. Ang aking uh, service. Ito ang service namin, B M W.
<laughs>
Okay, tara maghanap tayo ng balot.
Balot. Ayan pa oh.
Saan?
Ayan, balot.
O si, pwede mong iwanan sandali at bibili tayo ng balot.
Sige pang, tara.
O sige, samahan ako ng pamangkin ko. Iwanan namin itong B M W namin. Ayan, saglit lang.
Tara pang. Tara pang. Kaya lang, may ano.
No, traffic, traffic.
Tara pang.
Sandali. Okay, okay, pwede nang tumawid. Ayun.
Halo.
Ah, ito ang balot. Ayan.
twenty-two.
Magkakano yung balot? Ha? twenty-two? twenty-two ang isa? Bigyan mo nga kami ng uh, uh, walo.
Walo, walo.
Walong balot. O yung huwag yung may sisiw, ah. Baka masyadong uh, yung here, yung ma mabalahibo.
Ah, may malag ni sisiw ito ah.
Uh, yung mulag susisiw.
Walo, di magkano yun?
four twenty, eighty mo.
twenty-two, one seventy-six, one seventy-six. one seventy-six pang.
Okay. May sausawan kayo? Ano yan? Ma lagyan mo ng ano, yung may sausawan.
Sili. Yeah, meron yan pang.
Oh, pre ang sausawan. Ayan. Ito. Oh, ayan, na, nakabili na kami ng balot. So, uwi na kami. Okay.
Okay, so dahil nakabili na kami ng balot, uuwi na kami. Ah, last day ng piyesta ng aming bayan. So, ayan. Ito yung uh, dyan sa munisipyo yan, yung uh, papunta dyan yung may tower. Ayan, yung munisipyo. Yan ang Bayambang Municipal Hall. Yung kabila nitong uh, maraming ilaw. Ito ang highway. Yeah. So, yan. Ganda ng ano, ang ganda ng daan. Maraming, uh, ano yan, solar light pa yan?
Yeah.
Oh, solar light yung uh, karsada. Ang ganda ng views sa gabi. Ito ang dating uh, Bayambang uh, Central Elementary School. Bali, ano lang, uh, mula dito sa bayan to aming barangay ay uh, uh, twenty minutes.
Five. Yeah, twenty minutes, five kilometers.
Mga twenty minutes. Iyan po yung papuntang uh, Pangasinan State University sa area na yun. So, dadaan lang kami sa ano pala, sa seven eleven. Bibili ng uh, sliced bread. Okay. So, kita-kita sa seven eleven. Ayan, bibili kami ng ano dito, sliced bread. Kasama ko itong aking pamangkin.
Pwede kayo mag-withdraw dito. One time withdrawal.
Sandali.